بسم الله الرحمن الرحيم.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
Pinaliwanag niya na kung nasaan siya ay nandun siya sa kanyang arsh at siya ay nag-uutos ayon sa kanyang kapangyarihan at kanyang kadakilaan. Napakahalagang bagay na ito na magbubukas sa atin ng kaalaman na balik-balikan natin ang pag-aaral sa asma o sifat ng Allah Jalla wa Ala, na magsimula tayo sa sinasabi nating fundamentals na prinsipyo ng asma o sifat. Uh, tunay na ang aya na yaon o ang aklat ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sa sinasabi nating asma o sifat ay nagtatalakay ng kabuang mga asma na tinalakay sa Banal na Quran, karami, karamihan dito sa mga asma o sifat ng Allah Jalla wa Ala. Si Sheikh Fawzan Al-Fawzan ay may tinatalakay siyang akla, mga kaalaman dito na bahagi ng asma o sifat sa kanyang aklat na Da'wa wal uh, Aqidatu Sahiha. At ito ay maaring magiging reference natin dahil kapag tayo nag-uusap tungkol sa mga bagay na ito ay kinakailangan may tinutukoy tayong dalil, patunay. Kaya uh,
Kaya, kaya masabi ko na hindi basta-basta yung nag, uh, nagsasabi ng mga ganyan, talagang kiniklear nila. So yung mga nag, uh, nag, nag, nagbibigay ng muhadara ay kilalang jamia ngayon sa mundo. So siya mismo, tinukoy talaga na ganito yung akida nila yan. So masakit para sa atin na ba't ganun siya? Kilala siyang subhanallah. Eh, tapos sasabi niya pa mga Trinity yan. Walang katulad sa mga Kristiyano. Kasi hinati daw natin yung tawhid. May rububiya, may usul sifa, uh, uluhiyya, may asma wa sifat, tatlo Trinity yan. So, isa, isa siyang mga kilalang graduate sa isang jamia at ang jamia ay tinatangkilik hanggang ngayon. So, masakit para sa akin kung alam, kung meron na akong kakayahan ay
Okay. Sa kabuuan na ito, ang kinakabahan o kinatatakutan ng Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam sa huling pagkakataon na hindi yaon na tayo ay gagawa ng pagtatambal sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kanyang kinatatakutan ay ang mga aimma na magpapahiwalay sa atin sa tuwid na landas. Kaya dahil dito ay nakakalungkot sa ating panahon ngayon na ito na yung sinasabi nating higpitan ng ating uh, sinturon sa tunay na paniniwala, higit sa lahat sa akida, akida ng Al-Sunnah wal Jamaah na dapat nating ibigkis ang ating sarili sa pagbibigay ng pahalaga sa pag-aaral nito. Kaya aking ulitin dito muli ang sinasabi nating uh, kahalagahan ng paghahanap ng kaalamang ilmu syar'i. Kagaya sa sinabi ni Ibn Taymiyyah, napakahalaga na kanyang sinabi, na ang paghahanap ng kaalaman ay sadyang lubusang higit na napakahalaga sa inyo kaysa paghanap ninyo ng inyong pagkain at inyong inumin. Sa ating kapanahonan sa ngayon, kung wala tayong kaalaman dito, anong mangyayari sa atin? Bagamat tayo nagsasala, nagsisiyam, nagkikiyam, kung ang ating akida ay hindi na sa tamang katuruan. Kagaya na lamang nasasabihin natin, naniwala na ako ng Allah kahit saan ay nandoon. At paniwalaan natin, masya Allah, ang Tawhid al-Rububiyyah, Tawhid al-Uluhiyah, Tawhid al-Asma wa Sifat. Ito ay kasing tulad ng Trinity. Maaring maliligaw tayo. Ang kaalamang ito ng Tawhid sa mga sahaba radiyallahu anhum ay hindi sila nagkakaroon ng sinasabi nating pagkakaroon ng tatlong sinasabi nating bahagi ng Tawhid na ito. Alam nila, nakakaunawa ng lubusan sila sa ganong katayuan. Subalit ang mga ulama rito ay kinuha nila ang kaalamang ito upang maging maliwanag sa atin, sa isa't isa sa atin, ang tunay na kadakilaan ng Allah Jalla wa Ala sa kanyang pagiging tagapaglikha na siyang may karapatan na sambahin at sa sinasabi nating pagtataglay ng mga mabubuti na katangian at pinakamainam na mga pangalan. Kaya sa sinasabi nating asma wa sifat, may bagay dito na dapat nating bigyan ng pahalaga. Inshallah kapag pumatong tayo at mabigyan natin ng pahalaga ang bagay na ito, inshallah. Bago tayo magkiraan ng Quran, Abu Yusuf, anong katanungan doon?
Yung gusto ko lang liwanagin, Ustaz, na yung pagpapahalaga sa pagpapaliwanag ng tauhid na ito patungkol sa usapin ito na kung nasaan ang Allah ay binigyang halaga ito, Ustaz, dahil nga sa ito ay lalabas sa mga umma na ito ay kumbaga sabihin natin pareho kayo sa sampung katangian. Pero dahil lamang doon ay doon kayo magkakahiwalay. Yun ba yung ano ang paliwanag niya na bakit binigyang halaga ito? Dahil ito yung dito mo siya masasala na iba pala yung akida niya dahil pareho kayo lahat eh. Nagsisiyam, pareho kayo lahat ng pinapaniwalaan siya, pati yung mga scholar pareho. Pero doon lang sa usapin yun na nasaan ang Allah ay doon na kayo maghihiwalay. Ito ba yung pagbibigay halaga dyan sa ano na yan?
Uh, sa kabuuan, ang pinakamahalaga rito ang pag-aaral ng isang Muslim na matutunan niya kung ano ang karapatan ng kanyang dakilang tagapaglikha. Una, pinapahayag dito at pinapakita sa atin ang kadakilaan ng Allah Jalla wa Ala.
Upang sa gayon tayo mga Muslim ay mabibigyan natin ng pahalaga yung ta'zim, yung papuri, pagbibigay ng parangal, pagpapahalaga sa ating dakilang tagapaglikha. At higit sa lahat kung bakit hinihimay-himay yung mga prinsipyong ito, dahil ang Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam sa kanyang kapanahonan ay nagsabi na na mahahati ang mga grupo ng mga Muslim, ang umma na ito. Kaya dito kung bakit sila nahahati, dahil sa kanilang mga gawaing ipinapasok at kanilang mga pinapaniwala na pinapaniwalaan na hindi naman katuruan at dala-dala ni Propeta Muhammad alayhi salatu wasalam. Kaya dahil dito, isa ito sa sinasabi nating uh, pagbigay sa atin ng pagkakilanlan kung sino yaong ang kasapi o kasamahan ng tunay na paniniwala. Isang pinakamaikling halimbawa, halimbawa noong sa panahon ni Sheikh uh, Hashim Salamat, uh, rahimahullah, nung siya nagbigay ng isang uh, kalima sa masjid. At pagkatapos nung siya nagbigay ng kalima tungkol sa pagbabawal ng paninigarilyo, dahil walang pag-alinlangan sa umma ng Islam, kabuang jumhur ng mga ulama ay nagbibigay ng paliwanag na ito ay haram. At nung sila ay umalis, ang ilan sa kanyang mga kasamahan ay na huminto pa doon sa masjid at umalis na sila at may pumasok na grupo at isa ring ulama. At nagsabi ang mga grupo na yaon, nasabi niya ay, sa katunayan, ako ay kilala niyo at ito ang aking karangalan, ito ang aking posisyon sa inyo. At ako ay nagpapahintulot sa inyo na kayo ay pwedeng gumamit ng paninigarilyo. So dito natin makita na may mga tao, bagamat sila ay merong kaalaman, ay hindi pumasok sa kanila ang tunay na pagkakatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam natin na sinabi ng Allah Jalla wa Ala, la tuqfu ma laysa laka bihi ilm. At huwag kang mangusap kung wala kang kaalaman sa bagay na ito. Kaya ganoon na lamang na sinabi ni Sheikh Hashim Salamat, uh, rahimahullah, noong siya ay pinaabutan ng kanyang mga kasamahan, sabi niya, Sheikh, nung umalis ka ay may grupong dumating doon. At ano na lang sabi ni Sheikh Hashim Salamat? Sabi niya, ito'y patunay at ito'y pahayag ng Allah sa atin ngayon kung sino ang ating tunay na kapatid sa tamang akida. Kaya napakasimpleng kilalahanin, sinasala tayo ng Allah Jalla wa Ala kung sino talaga ang tunay na mayroong paniniwala. Kaya hindi dito paninindigan dahil ako ay nakapag-aral sa university, dahil ako ay nakakuha ng sinasabi nating kaalaman. Hindi ito isang sinasabi nating palatandaan na nandyan ka sa katotohanan. Sa katunayan, ang mga kapatid natin na kagagaling sa Pilipinas at may mga grupo doon na nasa ilalim ng kanilang pangalaga, sabi nila, ang pinakamatinding fitna sa atin ay ang mga kapatid natin na nakapag-aral. Na sila yaong, masya Allah, ya Sheikh, ya ya, ya, kung anong gagawin na pag, paggalang upang makuha nila ang kanilang minimithi, at pagkatapos ito ay paalam na at para bagang hindi kanila kakilala. Eh sabi ko sa usapan namin, Sheikh, ay meron tayong kakilala mga kapatid na nag-aaral. Sabi niya, beware sa kanila. Dahil sila yaong magaling magpalusot dito kaliwat kanan upang makuha ang kanilang minimithi at hindi ka nakilalahanin. Kaya ang pinakamahalaga rito, brothers, ay ang pag-aaral sa tamang katuruan ng Islam. Dahil uh, tayo na naman ay minsan ay masabi natin, nakapag-aral ka ng engineering, nakapag-aral ka, na, ka ng uh, anong klaseng kaalaman. Ba't tayo nakapag-aral din? At alam natin na may kaklase tayo noon na siya nga ay puro lamang kudigo, puro na lamang anong kasagutan dyan. At sa ngayon, nandun siya sa mataas na posisyon. Naranasan ng ilan sa atin. Ako mismo may mga kapatid tayo, may mga kaklase ako sa university na kung saan ay talagang kapag uh, sa panahon ng research, nangagaw ng papel para lamang susulatin at kung ano nakasulat at saka ipapasa. At aking ngayon nakikita sa Facebook na kung ano ang kanilang mga posisyon. Nandun sa Australia, nandun sa Japan, nandun sa Amerika. At sabi ko, alam ko mga taong ito. So hindi dito, sinasabi nating tanda, na sinasabi natin kapag nasa posisyon siya o kapag nasa paaralan siya ng mataas na paaralan, ay yun na ang kanyang katayuan. Alam natin na ang mga sahaba radiyallahu anhum wa yarda ay hindi nag-iwan ng mataas na university ang Propeta Muhammad alayhi salatu wassalam. Hindi nag-iwan ng sinasabi natin, ako ay kilalang tao. Subalit nag-iwan siya ng mga taong tunay na mga rijal. Tunay na tumayo sa pananampalatayang Islam na may tunay na kaalaman. Kaya sinasabi nating takwa na naiwan, no, hindi. Dahil ang takwa ay darating lamang yan, magkakaroon ka lamang ng takwa kung mayroon kang kaalaman. Ang kaalaman, ang takwa ay darating din kung mayroon kang kaalaman. Kaya dahil dito sa aya na sinabi ng Allah Jalla wa Ala, innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ang khusyu, yung takwa, yung takot sa Allah Jalla wa Ala ay may relasyon sa kaalaman. Dahil ang tao ay hindi niya matatamo ang tunay na kaalaman hanggat wal, eh, hindi niya matatamo ang tunay na takwa sa Allah Jalla wa Ala, ang pagkakatakot sa Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggat wala siyang kaalaman. Kaya dahil dito ang ating lipunan ay magsisilipana, kagaya na lamang nasabi ng Propeta alayhi salatu wasalam, na sa kanyang kapanahunan ay hindi nila nakain, nainom, nasuot ang iba't ibang uri ng panamit, pagkain at inumin na ating kinakain sa ngayon. Subalit para bagang kahapon lamang na sinabi ng Propeta alayhi salatu wasalam na darating ang panahon na kayo ay iinom ng iba't ibang uring inumin. Kaya kapag kayo ay pumunta ng tindahan, pumunta kayo ng isang pagsasalo-salo, anong klaseng inumin ang inom natin? Kayo ay kakain ng iba't ibang uring pagkain. Samantala sa kanila, brother, ano ang pagkain nila?
Kapag makakita sila ng pagkaing laman ng tupa o laman ng kamilyo ay kaiba na sa kanila. Inumin sa kanila. Alam natin na si Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, kapag siya ay mag-aayuno, ang kanyang iniinom na inumin ay ang sinasabi nating mula sa bur, mula sa sinasabi nating uh, trigo na binabad. Trigo na binabad sa tubig. Ang trigo na binabad sa tubig ay iyon ang kanyang iniinom, brother. Maging ang Diyos ng Propeta Muhammad alayhi salatu wasallam ay nagbababad sila ng dates at itong kanilang inumin. So paano niya nasabi na sa darating na panahon na inom kayo ng iba't ibang uri ng inumin at iba't ibang uring pagkain at iba't ibang uring pananamit? At ang pinakamatindi rito sa kanyang sinabi na may mga tao mula sa inyo na sila'y nasa bahay at magsasalita ng haram wal halal, subalit wala silang kaalam-alam sa mga bagay na ito. Kaya mag-ingat kayo sa kanila. Kaya ang ating katayuan bilang isang tagasunod ng pananampalataya ay ang pagpupursige ng ating mga sarili. Hindi sa dahilan na tayo ay nakapag-aral na ng level four, nakapag-aral na o nakagraduate na ng university. Actually, yung mga bagay na ito lahat ay pangsusi sa paghahanap ng kaalaman. Susi ito ng paghahanap ng kaalaman. So, ibig sabihin, tayo lahat ay nagsisimulang maghanap ng kaalaman. Kaya dahil dito ay naging tungkulin natin, bigyan natin ng pahalaga ang mga bagay na ito.